Akala ng lahat, sa gitna ng malawak at misteryosong Taal Lake, nagtapos ang buhay ng mga nawawalang sabungero. Kung saan iyan ang paulit-ulit na kwento ng marami, na sa kailalim-lalimang bahagi raw ng lawa, inilibing ang matagal nang tinatagong lihim. Pero ngayong araw, isang nakakagulat na rebelasyon ang yumanig sa investigasyon, dahil hindi pala lahat ay itinapon sa gitna ng lawa. Ayon sa bagong ulat ng N B I, may ilan sa kanila ang napunta sa isang simpleng fish pond na sa unang tingin ay tila walang bahid ng misteryo, sapagkat ang mga palaisdaan na ito ay nasa mismong gilid lamang ng Taal Lake. At sa kasalukuyan, tukoy na ng mga otoridad ang eksaktong lokasyon nito. Ito rin ang unang target ng mga divers, hindi para manghuli ng isda, kundi para magsagawa ng malalim na pagsisid sa ilalim ng fish pond. Layunin nilang makahanap ng posibleng ebidensya o anumang mga kagamitan na mag-uugnay sa pagkawala ng mga sabungero. Dahil dito, mas lalong nadagdagan pa ang kaba sa kampo ni Atong Ang at Gretchen Barretto, lalo na't sinabi na ng N B I na sa linggong ito, sisimulan na nila ang pagsisid sa Taal Lake. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi basta-basta ang nakuha nilang impormasyon. Isang impormante raw mismo mula sa dating konektado sa mga taong sangkot ang nagsiwalat ng lokasyon ng fish pond. Hindi ito kasama sa orihinal na listahan ng mga lugar na sinisiyasat ng N B I dahil ngayon lang ito nabulgar. Isang lugar na matagal nang iniiwasan, sadyang nilalampasan at pilit itinatago sa ilalim ng katahimikan.
Merong fish pond dis yung isang suspect na uh, ano natin, uh, tinutukoy natin. So, ayun ang ating ano, ground zero natin sa start.
Matatagpuan ito sa paanan ng Taal Lake, hindi napapalibutan ng matataas na halaman, kundi pinaliligiran ng tahimik na mga palaisdaan. Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, may mga gabi raw na may mga sasakyang dumaraan doon. Nakapatay ang ilaw, tahimik, pero ramdam na may kakaibang nangyayari. Hindi basta-basta ang fish pond na ito. May lalim ito na hindi karaniwan sa mga tipikal na palaisdaan. Matagal na raw itong pinaghihinalaang pansamantalang tapunan ng mga taong sinasabing inilaglag na ng sistema at kabilang na umano rito ang ilang mga nawawalang sabungero. Kaya ngayon, puspusan na ang paghahanda. Magkakaroon ng diving operation na pangungunahan ng mga special na unit na may expertise sa underwater search and recovery.
Humingi na rin ng tulong ang gobyerno ng Pilipinas sa Japan upang makahiram ng mga espesyal na kagamitan na gagamitin sa pagsisid, hindi lang sa naturang fish pond, kundi sa buong Taal Lake. Alam ng mga otoridad na hindi magiging madali ang operasyon dahil malalim, maputik, at halos wala ng visibility sa ilalim ng lawa. Kaya't ang mga gamit na hihiramin sa Japan ay posibleng mga high-tech na underwater search equipment na karaniwang ginagamit sa malalaking sakuna, gaya ng paglubog ng barko o pagbagsak ng eroplano sa dagat. Kabilang na dito ang R O V o Remotely Operated Vehicle at Side-Scan Sonar. Ang R O V o Remotely Operated Vehicle ay isang underwater robot na kayang sumisid ng malalim nang hindi kailangang sumama ang diver. May mga kamera ito na kayang mag-livestream mula sa ilalim ng tubig, pati na rin sa mechanical arm na pwedeng gamitin sa pagkuha ng mga ebidensya sa ilalim. Ang side-scan sonar naman ay ginagamit para makita ang anyo ng pinakailalim ng tubig kahit zero visibility na. Nakakatulong ito para ma-detect kung may nakatagong katawan, gamit o kahit anong kakaibang hugis sa ilalim ng lawa. At para naman matukoy kung may mga metal na nakabaon sa ilalim ng putik, gaya ng relo, cellphone, alahas o armas na itinapon, posibleng gagamitin na rin nila ang mga underwater metal detectors. Sa tulong nito, masisigurong sa bawat sisid ng mga divers sa ilalim ng Taal Lake, wala silang malalagpasan. Inaasahang darating ang mga kagamitang ito sa loob ng isa o hanggang dalawang araw. At sa mismong linggong ito, sabay-sabay nang kikilos ang mga alagad ng batas para simulan hindi lang ang pagsisid sa lawa, kundi ang malalim na paglusong sa katotohanan. Ang mga hakbang ng gobyerno ay hindi lang basta operasyon. Isa itong sunod-sunod na hampas sa katahimikan sa mga taong matagal nang sangkot sa likod ng pagkawala ng mga sabungero. At sa panig ni Atong Ang at Gretchen Barretto, mga pangalang matagal nang inuugnay sa isyung ito, ang bawat kilos ng otoridad ay tila unti-unting sumasakal sa leeg ng kanilang katahimikan. Pero hindi lang sila ang nabahala, kundi pati na rin ang may-ari ng fish pond, isang palaisdaan na nasa paanan lamang ng Taal Lake, walang palatandaan ng kahit anong kaguluhan. Mapayapa at halos hindi pinapansin, ngunit dama mong may lihim na itinatago. At ngayong sisimulan ng halughugin ng mga divers ang ilalim ng fish pond, gamit ang mga high-tech na underwater metal detectors mula sa Japan, unti-unti nang nabubuksan ang mga lihim na minsang tinakpan ng putik. Pero ang mas mabigat na tanong, paano nga ba ito nangyari kung wala talagang alam ang may-ari? Sa mga panahong ito, alam niya na wala na siyang takas. Hindi na sapat ang katahimikan. Hindi na pwedeng magpanggap na inosente, sapagkat ang palaisdaang iyon ay hindi basta nalagyan lang ng basura, kundi ginawang tapunan ng mga taong dapat sana'y niyayakap ng kanilang mga pamilya at hindi iniwang piraso ng alaala sa dilim.
Sa gitna ng lahat ng ito, isang palaisipan ang patuloy na bumabagabag sa isipan ng marami. Sino ba naman ang papayag na gawing tapunan ng mga katawan ang kanyang sariling pag-aari kung hindi siya binayaran, kung hindi siya tinakot, o kung hindi siya bahagi mismo ng sindikatong may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero? Hindi biro ang pagpayag na iyon, hindi ito desisyong magagawa ng isang taong walang alam. Dahil kung totoo ngang wala siyang kinalaman, dapat siya mismo ang unang nagsiwalat ng katotohanan noong nagsisimula pa lang mag-imbestiga ang mga otoridad. Siya dapat ang unang nagsabi sa kapulisan tungkol sa mga nawawalang tao na itinapon sa kanyang fish pond. Alam ng taong ito ang kalakaran sa paligid. Hindi siya bulag, hindi siya bingi. Sa araw-araw na pag-ikot ng kanyang negosyo, imposible namang hindi niya napansin kung sino ang dumarating, kung sino ang lumalapit, at kung anong uri ng kilos ang paulit-ulit na nangyayari sa kanyang paligid. Bilang may-ari ng palaisdaan, hawak niya ang lupa. Siya ang may kontrol kung sino ang pwedeng pumasok, sino ang hindi, at kung anong aktibidad ang pinahihintulutan sa kanyang nasasakupan. Kaya sa tuwing may dumadaang sasakyan sa kalaliman ng gabi, walang ilaw, walang ingay, at hindi pamilyar ang mga mukha. Talaga bang hindi niya ito alam? Dahil sino ba naman ang papayag na itapon ang mga katawan sa isang lugar na hindi mo kontrolado? Sino ang tatanggap ng panganib kung hindi ka sigurado na ligtas ka rin sa pagkabunyag nito? At kung totoo ngang may basbas ito mula sa may-ari, ibig sabihin hindi na lang ito pagiging inosente sa nangyayaring krimen, kundi isang tahimik na pakikipagsabwatan, isang kasunduan sa pagitan ng kapangyarihan, takot at pera. At sa panahong dumarami na ang tanong at unti-unti nang sumisilip ang liwanag sa gitna ng putik, hindi na sapat ang simpleng pag-iling. Hindi na sapat ang pagsasabing wala akong alam. Sa dulo ng lahat ng ito, hindi na ito usapin ng isang ordinaryong palaisdaan. Hindi na rin ito tungkol lang sa mga sasakyang dumaraan sa dilim. Ang mas malalim na tanong ngayon, ilang tao pa ang sangkot? Ilan pa ang tahimik na nakikinig, nanonood at tumutulong habang patuloy na nilulubog sa borak ang katotohanan? Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Ngayong alam na ng N B I ang lokasyon ng fish pond na sinasabing pinagtapunan ng mga nawawalang sabongero, ito na kaya ang kasagutan na matagal nang hinihintay ng mga pamilya ng mga nawawala? O baka naman kapag sinimulan na nila ang pagsisid sa palaisdaan sa linggong ito, ay wala silang matagpuan. Sapagkat paano kung ang impormasyong nakuha nila ay sadyang iniliko lang, isang kasinungalingang idinuyan ng takot, pera at kapangyarihan para matakpan ang tunay na salarin. Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.